Ginawa ko pala ang vlog na to para sa mga kagayanting Pilipino na nasa ibang bansa na anytime this month or in a few weeks or uuwi ng Pilipinas. Etong vlog na to ay makakatulong sa'yo at kung may kilala ka na nasa ibang bansa at uuwi ng Pilipinas, pakishare po ito. Ito nga, nang pumasok ang 2024, maraming mga pangyayari na nangyari dyan sa Pilipinas. Sa mga umuwi na OFW or mga immigrant Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo, mayroong kanya-kanya silang kwento. Ang karamihan dyan is malulungkot. Itong share ko rin sa inyo is based on real talaga. Isang kababayan natin, dati kong katrabaho sa Dubai, ang kapatid niya, at pumunta siya sa Dubai para magbakasyon lang. So nung pumunta siya sa Dubai, napakasmooth ng mga pangyayari. Walang problema, nakalabas, nakarating ng Dubai. Nagkaroon siya ng problema after a month na umuwi siya ng Pilipinas. So nung bumalik siya ng Pilipinas from Dubai, merong mga bagay-bagay na pinadala sa kanya ng kanyang kapatid at katrabaho ng kapatid niya. Tandaan nyo guys, yung mga padala, di ba, ng mga kamag-anak, padala ng mga katrabaho, minsan kailangan nyo silipin kung ano yung mga yan. Kasi kapag hindi nyo ginawa, maaring yan ang magdala sa inyo sa problema. Problemang malaki. Alam natin na sa Dubai, murang-mura ang mga ginto. Murang-mura. And kapag may extra kang pera, bili ka, i-imbak mo. Ayan. Pag meron kang time, dalhin mo sa Pilipinas. Pero siguro noon yung mga panahon, 10 years ago, pwede. Kasi ako that time, meron rin ako mga nabili na coin na ginto noon sa Dubai. At yun ang naging parang ipon ko, investment ko. Noon yun, mga 10 years ago, na ipasok ko ng Pilipinas yun. At hindi naman sila ganun karami. Kailangan update ka kung ano ang merong na bago sa rules sa Bureau of Customs ng Pilipinas. Kailangan aware ka na maraming bagay na hindi mo pwedeng dalahin. Diba? At kung hindi mo yun alam, kailangan i-check mo yun sa Bureau of Customs sa Pilipinas. I-share ko dyan sa baba yung kanilang link. So marami. So ganito, karamihan sa ating mga OFW, marami tayong mga gamit pinaglumaan or bago pa. So normally, pwede kang magdala ng mga, ayan, ginto. Pero dapat nakadeclare dyan kung anong klaseng ginto siya. Nakatatak dyan, 18K, 24K, mga ganun. Kasi bawal i-travel yung mga item na mga fake goods, kagaya ng mga ganyang bagay. Alam naman natin yan. So, kung meron ka man, okay lang yun. And kung meron kang sosobra, kung ang kaakibat na halaga is napakalaki, kailangan mong i-declare yun. Kasi kapag hindi mo yung dineclare at na silip yon sa camera, pwedeng ito ay maging isang problema para sa'yo. Yung mga gamot, normally marami sa atin dyan, May mga gamot sa high blood kung ano-ano. Kung ang gamot na ito ay manufactured sa ibang bansa, kailangan dalhin nyo to with original box or original container. Kasi bawal yung mga gamot na dalhin kapag nakalagay lang normally sa mga plastic cans, di ba? Or container, walang description kung anong gamot to, di ba? Bawal na bawal yun. Hindi mo madadala yun sa loob ng bansa. Okay, yung mga gadgets, maraming gadgets, di ba? Yung mga gadgets na pinaglumaan, pwede mong dalhin yun as much as counted quantity. Hindi pwedeng sobra or hindi pwedeng magdadala ka ng maraming cellphone at bebenta mo sa Pilipinas. Nako, problema yan. Ito pa, yung mga mamahalin na gadget, kailangan wala sa box at may patunay na gamit sila. Hindi sila original case or unused. Laptop, cellphone, di ba? Yung mga mamahalin na bag, di ba? Normally, yung mga mamahalin na bag na yan, di ba? Kung meron man kayo, gamitin nyo na lang. Huwag nyong ilagay sa hand carry or huwag nyong ilagay sa inyong luggage kasi makikita yan. Kung mapapansin nyo, yung ibang hand luggage, kapag na-x-ray nila at merong mga item doon na nakakapagtaka, binubuksan nila ang luggage nyo para silipin kung ano to. Kung may mamahalin kang bag, mamahalin kang mga gamit, accessories, kailangan mong i-declare yan. Kasi kailangan mong bayaran yan ng tax, di ba? Sa mga mahilig bumili, di ba, sa duty free sa ibang bansa kasi mas mura doon at dadalhin nyo sa Pilipinas. Alamin nyo kung ilang quantity ng mga alak or bottles ang pwede nyong ilabas or dalhin. Normally, sinasabi yan sa kanila. Pero kung hindi ka aware, maximum dyan, 2 per person ang pwede mong dalhin alak. Merong mga iba't ibang pagkain na hindi mo siya pwedeng dalhin sa Pilipinas. Pagkain yun pero hindi mo siya pwedeng dalhin. Kasi merong mga pagkain na gawa sa ibang bansa na ang ingredients is hindi legal sa Pilipinas. Diba? Eto lang, gusto ko lang i-clear sa inyo. Yung mga bagay na mamahalin at personal use at ginagamit nyo habang nagta-travel kayo. Halimbawa, meron kayong hikaw, puno yung tenga nyo, magkabila, di ba? Yung kwintas nyo, 4, 5. Okay lang yun. Yung bag nyo, di ba? Mamahalin. Gamit nyo, okay lang yun, di ba? Yung ngipin nyo, purong ginto sa loob, okay lang yun, di ba? Walang problema yun. Ang problema sa mga ganitong mamahaling item is yung itinago mo sa suitcase mo, sa hand carry mo, yun yung magkakaroon ka ng problema. So isipin mo muna, especially ha, minsan tayo mga Pilipino nasa ibang bansa, magdadala tayo ng napakaraming euro, magdadala tayo ng napakalaking dollars. Isipin mo Or alamin mo kung magkano lang ba ng foreign currency ang pwede mong dalhin sa Pilipinas. Kasi baka magka-problema ka talaga dyan. Equivalent of 50,000 pesos lang ng foreign currency ang pwede mong dalhin on hand. Yun lang. At hindi ka lalampas. At kailangan mong i-declare yun. Diba? Etong vlog na to is lalong-lalo na sa mga taong lalapag sa NAIA International Airport 1. Kailangan nyong i-declare yan dyan. Pero outside, hindi pa ako aware. Pwede kong silipin at ipaalam sa inyo. Pero kayo, karamihan sa atin is lumalapag sa NAIA International Airport 1, diba? I hope meron kayong natutunan sa short vlog na to. Please don't forget kung ano man yung kailangan nyong i-clarify bago kayo umuwi ng Pilipinas, isilipin nyo muna yung website ng Philippine Customs. Diba? Nandun lahat nakalagay, naka-itemize kung ano yung mga prohibited, ano yung mga kailangan nyong i-declare. Nandun sila lahat, naka-itemize. Diba? Isa pa, kung yung mga uuwi ng Pilipinas at merong mga bagay na padala ang mga kaibigan, kamag-anak, ipaliwanag nyo maayos kung kailangan nyo silipin kung anong laman ang ipapadala nyo. Huwag kayong tatanggap ng mga padala na iuuwi ng Pilipinas na nakasealed or nakabox. Kailangan buksan nyo yung box na yon
It's living with no shame.
bago nyo tanggapin at ipaliwanag nyo sa kanya na hindi ko to dadalhin ng nakabox.
Well, I just wanna be happy.
Dadalhin ko to na open. Normally kasi sa mga nakabox-box na yan, minsan talaga hindi natin alam kung anong ilinagay nila. Sasabihin lang sa'yo cellphone yan, baka meron pang iba.
Said and done, 'cause there's so many
Tandaan nyo po, kayo na uuwi ng Pinas ang haharap ng mga sabihin, mga pangyayari, situation, paglapag nyo ng NAIA. Hindi yung taong nagpadala sa inyo sa Pilipinas. Kung nagpadala siya ng mga ganitong bagay na bawal sa Pilipinas, hindi siya ang makukulong. Kayo ang makukulong. Kung nagpadala siya ng mga mamahalin, ng mga kung ano-anong gamit na maraming 10, yung alam nyong hindi naman normal, hindi siya ang mananagot, kayo ang mananagot. So bago kayo umuwi, bago nyo tanggapin yung mga padala ng mga kaibigan, kamag-anak, kakilala ng kaibigan, kakilala ng kapatid, mag-isip muna kayo ng 10 beses. Siguraduhin nyo na yung mga item na dadalhin nyo ng Pilipinas is hindi kayo ilalagay sa malaking problema. Maraming maraming salamat. This is Pinoy. I hope meron kayong natutunan. And don't forget to ask or comment below kung meron kayong tanong and kung meron man kayong gustong malaman about the Philippine Custom, ilalagay ko dyan sa baba para masilip nyo. Maraming maraming salamat. Have a nice day, mga kababayan abroad.